Duwende, labas ka nga. Diba, Duwende, dito sa bayan natin, talamak ang krimen.
O, bakit na naman?
Andyan yung droga, andyan yung patayan, at marami pang iba. Sa tingin mo, Duwende, itong darating na halalan, sino ang iboboto mo? Kasi ako, si Senator Bato Dela Rosa.
Kung tatanungin nyo, Senator Bato Dela Rosa. Grabe ang tapang niya at ang paglilingkod niya sa bayan, sobra-sobra. At siya lang kasi ang nakita ko na nag-iisang matapang na kayang labanan lahat ng krimen.
Ang iboboto ko si Senator Bato Dela Rosa. Matapang, may prinsipyo sa buhay, at may malasakit sa bayan. Kaya kayo, alam nyo na kung sinong iboboto nyo itong darating na halalan. Number 22 sa balota, Senator Bato Dela Rosa. O ano, Duwende? Sabihin mo sa mga kamag-anak mo, ha, kay Senator Bato Dela Rosa tayo. Okay? Number 22 sa balota. O ano pa? Senator Bato Dela Rosa, let's go!
Kaya kung ako sa inyo, mga kapayaso, Senator Bato Dela Rosa, number 22 sa balota. O sige na, sasayawan ko muna kayo ha.
Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato Dela Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sumabay ang lahat, kasama si Bato. Siya ang magtatanggol, iingatan tayo. Kailangan natin siya. Mabait.